Hello, Chingos in Faith! For today's video, kilalanin nga natin yung twelve Apostles ni Jesus. Isa-isahin natin sila at atin silang pangalanan. Kasi I'm very sure naman na meron pa rin dyan na hindi kilala talaga yung twelve Apostles. Minsan akala natin part siya ng twelve Apostles pero hindi pala. Meron din mga disipulos na akala natin apostoles siya kasi kapangalan, pero hindi rin pala. Pero lagi nating tatandaan mga dear na lahat ng mga apostoles ay disipulos, pero hindi lahat ng disipulos apostoles kasi twelve lang naman sila. Siguro naman kilala nyo si San Pedro kung saan meron siyang hawak-hawak na susi at merong manok. Yung manok dito sa amin is buhay. Nakikilala talaga natin yung mga apostoles minsan dahil sa mga iconography nila. Isunod natin si Santo Tomas na kapag merong mga event, lagi siyang wala. Kaya lagi naman siyang nagda-doubt. Kaya nga pinangalanan siyang The Doubting Thomas. Eto po si San Andres, meron siyang hawak-hawak na net at mayroong mga isda dahil nga isa po siyang mangingisda. Halata naman. Eto naman po si San Felipe, hindi ako masyadong familiar kay San Felipe. Parang isa siya sa mga apostoles ni Kristo na hindi masyadong kilala. Hindi tulad ng ibang mga apostoles na famous, pero wala naman yun dun. Eto naman po si San Bartolome na merong hawak-hawak na itak dahil nga po binalatan siya ng buhay. Eto naman po si Santiago Mayor, kadalasan makikita natin sa iconography niya is yung parang shell. At ito naman yung kanyang kapangalan na si Santiago Menor. At ito naman si Saint Jude Thaddeus na merong daladalang medal. At yung iba naman merong hawak-hawak na birang na merong mukha ni Jesus. Isa siya sa mga famous sa mga apostoles eh, kasi nga siya yung Saint of the Impossible. Eto naman po si Saint Matthew ang nagsulat ng Gospel of Matthew. Sa apat na ebanghelista, dalawa lang po silang apostol. Dahil ang isa pa doon ay si San Juan Evangelista. Si San Juan Evangelista po ang pinakabata sa twelve Apostles at ang pinakamamahal na apostol. Eto naman po si San Simon Makabayan, iba pa po siya kay San Simeon ng Jerusalem. At ang huling apostol nga na walang solitaryong imahe, pero di ko alam sa iba kung gusto nilang pagawan, si Judas Iscariote. Siya lang po ang hindi santo sa lahat. Dahil siya lang naman ang nagkanulo kay Jesus. At dahil hindi niya matake yung ginawa niya, nag-suicide po siya. At alam niyo ba, merong iba dyan, dinedefend pa si Judas. Go na. Sino-sino pa ba yung mga disipulos or yung mga Holy Week characters na lumalabas sa inyong lugar? Huwag niyong kakalimutan mag-iwan ng comment para malaman natin kung sino pa ba yung mga lumalabas tuwing Holy Week. Baka isa na yan sa mga susunod nating itatampo. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!